Gaano kalaki ang takot nila kay Sara Duterte? Sobrang laki na handa silang sirain ang bansa basta lang hindi siya manalo ng dalawang libo't dalawampu't walo. Para lamang mabawasan ang kanyang tsansa, the diehard Duterte haters are now willing to tolerate the unthinkable. Una, tinatanggap nila ang billion-level corruption. Pangalawa, tinitiis nila ang cocaine addiction ng presidente, kahit malinaw na banta ito sa seguridad ng bansa. Tinatanggap nila ang pagbagsak ng turismo. Wala silang pakialam basta hindi Duterte ang susunod na presidente. Tinatanggap nila ang pagbagsak ng foreign investments at stock exchange kahit malaking dagok ito sa bawat Pilipino. Tahimik sila kahit ginagamit ang Pilipinas para sa depensa ng Taiwan, kahit nadadamay tayo sa alitan ng mga superpower. At ito ang pinakamapanganib, handa silang baluktutin ang isang libo siyam na raan walumput pito Constitution para mag-install ng caretaker government. Basta mapigilan si Sara Duterte. Hindi ito prinsipyo, hindi ito good governance, hindi ito pagiging makabayan. Ito ay takot. Takot na hindi nila kayang talunin si Sara sa dalawang libo dalawampu't walo. Sa desperasyon nilang pigilan siya, handa silang hayaan ang bansa na mabagsak. At iyon ang pinakamalinaw na ebidensya kung sino ang tunay na hindi para sa Pilipinas.